So update ito sa hindi mabura-burang trouble code natin o yung DTC ng ating ginagawa ngayon. So na-retiming na natin, isasarado na natin yung makina para malalaman natin kung timing ba talaga ang problema.
Ay, kakabit natin tong ano nito, mga nakabaklas. So ayan na. Iba na ilagay na natin pati yung kanyang timing cover. So mamaya lang tapusin natin to. Pilitin natin matapos, no, na mapaandar natin kasi marami pa tayong gagawin ibang unit. So yan, kinabit ko na yung cover, timing cover. Kung ano yung timing kahapon, yun na yun. Wala na tayong binago doon.
So yan, ito yung kanyang timing. Yan, may mga araw akong nilagay dyan. So yun yung set ng timing.
Ikabit na natin yung mga idler, dalawang idler, tensioner ng power steering, belt ng alternator na ilagay na. Nakalagay na rin yung isang idler dito sa ano. Pero dyan nakakabit yung fan. Lagay ng fan yan, pero naging idler lang din siya kasi pulley lang yung nandyan. Yung water pump, ito na yung water pump. Tapos ito, ayan na. Nailagay na natin yung mga tubo. Ayan. So para mamaya kunti na lang yung habulin natin na ikakabit. Yung ano na lang mamaya, crankcase, kasi nagkalas tayo ng crankcase. Ibabalik natin yun mamaya. Okay. So ito muna, higpitan na natin tong mga injector para ano na, para konti na lang ang ano natin, matatapos na tayo dito. So sana tama yung ating ginawang timing para sulit naman yung ano natin dito, pagod. So higpitan lang natin. So sa yung mga injector may ano to pag kalas ko is minarkeran ko na lang kung saan siya, number 1, number 2, number 3, number 4. So minarkeran ko lang para hindi magkapalit-palit. So nasa inyo na yun kung markeran nyo o hindi. Sa akin minamarkeran ko para kung saan piston siya nakalagay, doon ko rin siya ibabalik, no? So kaya ganun yung ginawa ko. Gumamit lang ako ng ano, masking tape, eh, no? Masking tape tayo dyan, oh. Tinipan lang natin. Tapos ano pa ba? Oil.
Maghanap pa tayo ng oil mamaya. Kailangan muna may kabit yung crankcase. Tsaka yung kanyang oil pick up strainer. Kasi nakakabit yung oil pick up strainer doon sa crankcase. Kaya nagkalas tayo. So kung hindi natin kalasin, hindi tayo makapagtanggal ng ating timing cover doon sa ating timing chain. So ito, dandahan lang tayo dito kasi 10 mm lang naman to, madali maputol to. So, importante lang naman tandaan natin yung mga kinakalas natin. So minamarkiran lang natin. So, para pag ano, balik natin, hindi tayo mamroblema. So kung first time nyo rin magkalas, no, mga first time pa lang mag baklas, syempre hindi naman lahat eh hawak na natin yung makina na ganun ang displacement, ganun yung model. So kailangan na kumuha tayo ng <clears throat> picture para hindi tayo malito kapag ikinabit na natin, no? So ito, higpitan ko na muna, tapos balik tayo mamaya. So ayan, nakabit na natin, pinantay-pantay ko lang. So pinantay-pantay ko lang itong mga lock para hindi siya tabingi. Ayan. So, okay na, naikabit na natin. Tapos mamaya itong harness na lang, ibabalik natin yung harness. Okay. So update na lang mamaya. Bombay madamar. Alisin na natin to. Lagyan natin ng takip. Saan ba yun? Saan yung susi? <laughs> Dito pala. Heater. Meron tayo. Naka-check engine pa din. Walang pagbabago. <laughs>
Baka i-reset na lang niya.
Ha?
I-reset na lang siguro.
Walang pagbabago ah. Pero parang wala namang palya, no?
Wala.
Tignan natin. Check.
Ano, hindi na matagal.
Click na, no? Dati ano, no? Long crank, no?
Hmm.
Mukhang pino naman yung tunog.
Oh.
Yun na kaya yun. Moment of truth, buburahin natin yung check engine na yan. <laughs> Hihi! Pa-idle muna natin siya. Ewan ko lang kung pare-pareho ang code nitong mga injector nito.
Oh.
Yung sa Ford, ano eh, iba-iba.
Ay, mga code.
Oo. Iba yung code ng, nakalagay doon sa ganito eh, sa harness. Meron siyang tape na nakaganon. Kung,
Napapares lang nun sa injector.
oo.
Ah, pag nagkapalit-palit, hindi magmamatch, no?
Wala. Ayaw. Yan, titingnan natin. Tapos, antayin na lang natin yung ano, yung ating mumurahing scanner. Tingnan natin kung kaya siyang burahin. Okay. Buburahin natin. Tingnan natin kung mabubura. Moment of truth yun. Moment of truth. Dito kaya talaga to? Dito may kurba eh, no?
Hmm. Siya yan. Ay, hindi ka
Kailangan mo lumabas yung check engine, ma'am.
<laughs>
Ayan o.
Wait lang, bubunot ako sa wire.
Hindi, dapat habang naka-off lang. Start oh. Pati starter, nadamay oh.
Ang bro start.
Wala na eh. Wala na eh. Wala na eh.
Pero parang pakinig yung check engine, no? Hindi tulad ng mga lumang engine.
Oo.
Hindi responsive, aggressive.
Hindi aggressive yung ano kasi ito, pag tuloy na kasi puro
Oo, hindi siya yung ganon. Kahit yung Kia, ganon din eh. Pero pagka tumatakbo ka, i-flooring mo, ayun, meron.
Ano sa malayo?
So, ewan ko kung gumagalaw yung ano niyan. Hindi makita eh. Patay mo daw, Mar. Ah, gumagalaw.
Ano rin ka?
Ah, pandanin mo.
Yari na.
Up, yeah.
Okay. Start. Oh, gumalaw.
Wait lang na.
Ah, sige, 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 sige.
<laughs> Ikaw magsabi, ikaw magsabi.
<laughs>
<laughs> Ayan, okay, start.
Mawalay na.
Wala na, wala nang gas.
<laughs> So, maandar na. Goods na yung ating niretiming. Okay. Solve na yung problema. Yung check engine, nabura na din. Ayan, binura natin kanina. Dati kasi hindi yan mabura kahit anong gagawin. So, ngayon wala na. Wala nang nakailaw dyan na ano, check engine. So, goods na.
Yun, sa wakas, nabura na rin yung code na to. So, dalawa yung code nito. Pagkatapos natin ma-retiming, nabura na yung code niya. Okay na yung andar na sakyan. So, tama rin yung ating pag-timing kasi nagiging one click siya. Wala, hindi na siya hard starting, wala nang fuel knock, wala nang knocking. One click na siya. Ibig sabihin, tama yung ating timing na ginawa dito sa sasakyan na to. So, yun yung kanyang problema. Hard starting tsaka low power. Tapos yung DTC niya ayaw mabura kahit anong gagawin.